Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So dahil holiday dito sa lugar namin, ngayon lang tayo makakagawa ng video kasi nga walang tao dito sa office. So bago natin umpisahan guys, sa mga bago pa lamang sa aming YouTube channel, please like and subscribe. So ngayon dito ko na sasagutin yung mga lagi nagme-message sa akin na dati kong mga kakilala na nagtatrabaho sa military, sa police niya sa Pilipinas. Lagi kasi sila nagtatanong sa akin na kung sakali daw ba na mag-apply sila abroad o di kaya maghahanap sila trabaho abroad at iiwan nila yung serbisyo nila sa Pilipinas is magiging worth it nga daw ba? So, sa totoo lang, parang para sa akin, ang hirap sagutin yung ganong katanungan sa inyo. Kasi nga, sabi ko nga, hindi tayo pare-parehas, no? Hindi tayo pare-parehas. So, ang sa akin na lang sa ngayon is bibigyan ko na lang kayo ng advice. Kung talagang interesado kayo, dapat tanungin nyo muna yung sarili ninyo kung gusto nyo ba talaga na magtrabaho ibang bansa at iwan yung serbisyo ninyo. Then, tanungin nyo rin yung sarili ninyo kung ready na rin kayo na harapin yung mga panibagong buhay outside sa serbisyo natin. Kasi para sa akin talagang pagka nasa military ka, nasa government ka is talagang parang mahirap siya iwan kasi nga yung tipong napamahal ka na, lalong-lalo na sa mga mag-a-apply ibang bansa na nasa 5 years pataas na sa serbisyo. So, yun nga guys, yung una, dapat make sure na tanungin mo yung sarili mo kung gusto mo ba talaga at saka ready ka ba talaga. Then, pagkatapos niyan is mag-research muna kayo ng bansa kung saan kayo pupunta. Pagka nakapag-research na kayo guys, aralin nyo muna yung mga trabaho na iniisip nyo na pwede nyo applyan o di kaya yung gusto nyo applyan doon. Kung nasa magkano ba yung minimum wage, no, ng sahod na iniisip ninyo. Kasi minsan mahirap din na napapaisip tayo na ganito kalaki yung sahod kasi minsan marami tayo napapanood na video na ang sahod sa lugar na to, sa state na to, sa bansa na to is ganito kalaki. Pero make sure na i-research nyo muna yon kasi nga unang-una sa sahod ka talaga una titingin kasi may mga state talaga na malaki yung pasahod pero malaki rin yung cost of living. So ayun nga guys, yung pangatlo is i-research nyo rin yung cost of living sa pinaplano nyong bansa na pupuntahan. Kasi minsan Nakabase na lang tayo na doon sa lugar na to is malaki yung sahod, tapos madali lang yung trabaho, mga ganon. Pero hindi natin iniisip, hindi kaya hindi natin tinitignan kung nasa magkano ba yung cost of living, lalo na yung mga tirahan, mga tax, ganon. Kasi ako nanonood din ako ng mga video, nakikita ko doon yung talagang total ng sahod ang nilalagay nila. Wala pang bawas yung mga tax, yung mga bahay, yung rent nila sa bahay or apartment, kuryente, mga ganon, etc. So, make sure na i-research nyo din yun. So, sa overall, para sa akin, no, make sure na ready kayo na talikuran yung serbisyo ninyo, harapin yung buhay sa labas, outside sa military, at make sure din na ready kayo tanggapin yung mga trabaho na parating sa inyo. Kasi yung trabaho ninyo dyan sa Pilipinas, halimbawa, pulis o di kaya military kayo dyan, is hindi nyo na yan ma-apply dito sa ibang bansa. Malamang mag-uumpisa kayo sa ibang trabaho. Gaya sa akin dati, halimbawa ko na lang yung sarili ko, no. Nag-work ako sa military, kulang-kulang 9 na taon. So pagdating ko dito sa US, ang una ko talagang trabaho is janitor. So mag-apply muna kayo, di kaya mag-umpisa talaga muna tayo sa pinaka mababa o di kaya kung ano yung gusto nyong applyan. Pero para sa akin, yung my advice ko lang, kailangan nyo munang kumuha dito ng job experience kasi yan yung pinaka unang-una na stepping stone ninyo para makapaghanap kayo ng trabaho na gusto ninyo. Pero sabi ko nga, as a military dati, parang medyo mahirap din ibaba yung pride kasi nga yung trabaho mayroon tayo, then ililipat na natin, di kaya papalit natin sa pagiging janitor. Pero sabi ko nga, pag nasa ibang bansa naman kayo is magkaiba naman yung sinasahod natin dito sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas bilang isang pulis di kaya sa military. So, ayun guys, masasabi ko lang, nakadepende yan kung saan bansa, kung ano magiging trabaho ninyo, kung magiging worth it ba yung paglipat o di kaya pag-alis ninyo sa serbisyo at pag-apply sa ibang bansa. Then, kung ako nga yung tatanungin kung worth it ba yung pag-alis ko sa serbisyo, for me, talagang worth it siya. Hindi dahil sa andito na rin ako sa ibang bansa, kundi lagi ko na rin kasama yung misis ko na hindi natin nagagawa nung nasa serbisyo pa tayo. Kasi alam niyo naman, pagka nasa military, talagang sa isang taon na ata, kung bibilangin mo, wala pang 80 days na nakakauwi ka sa pamilya mo. So, unlike ngayon na Dito ako sa labas, out of military service is araw-araw na kami magkasama. Yun. Pero siyempre, sinasabi ko sa inyo na ang trabaho talaga na nasa serbisyo ka at saka nasa civilian na gaya sa akin is magkaiba kasi nga talagang magtatrabaho ka dito ng sagad para makasurvive sa mga pang-araw-araw na gastusin sa buhay at saka sa mga rent, mga bayarin, I mean. So, ayun guys, hanggang dyan lang muna sa ngayon yung ating video. Sana kahit papano is makapagbigay din ako ng idea para sa mga dati kong kasamahan, sa mga kaibigan ko na nasa serbisyo pa, kung itutuloy pa ba nila yung pag-ibang bansa nila o mananatili na lang sila sa serbisyo nila. So, bago ko tapusin yung video na to guys, lagi kong ipagdadasal ang inyong kaligtasan, lalo-lalo na sa ating mga kasundaluhan na laging nagbubuwis o di kaya nagpapakahirap para sa ating bayan. So, ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood.